Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
So guys, nagkakagulo nga dito sa Northford dahil nga sa nangyari kay Archie at talagang nga nagkaroon ng inspection ang mga estudyante dito at eto namang iba ay napag-uusapan ang dahilan kung bakit hindi nga daw pumapasok ng eskwelahan si Archie. Narinig nga nito ni Z na usap-usapan na ang kanyang kapatid ay narehab kung kaya't hindi nga daw ito nakakapasok. Galit na galit nga ito dahil nga sa napagchichismisan nga daw sila. Samantala, lalaban naman itong si Sky dahil galit na galit siya dito kay Z at talagang ipapakalat niya ang video nito na inaapi ang kanyang ate Luna kung kaya't galit na galit itong si Z na kinumpronta at sinugod itong si Sky kung siya ba ang may kagagawa ng pagkalat ng video. Pinatawag naman sa principal's office itong si Sky at hindi rin ito nagpatinag at sumagot sa mga magulang ng mayayaman na hindi siya titigil hanggat hindi siya nakakuha ng hustisya para sa ate niya at talagang dapat ay matigil na itong ginagawa ni Z sa kanilang eskwelahan. Binantaan naman siya ng kanyang sariling ama na hindi niya kilala kung sino ang kinakalaban niya. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.